Ayan, dito yung pwesto namin mga kapinboy. Ayan, lakwatsa. Sulitin ang day off.
Yaman ni Pinboy, naka-iPhone!
Wow, naka-iPhone.
Ipon! Ipon! Ipon twelve!
Ano masasabi mo?
Salamat, Pinboy, sa pagpapasakay sa yate mo. Yaman mo na pala sa New Zealand. Tama nga yung sinasabi ng mga vlogger na milyon-milyon ang sinasahod mo dito.
Ang bilis ng takbo! Ayan na yung tulay sa Auckland. Ay mga kapinboy, nandito pa rin kami sa Birkenhead. Lobat na yung GoPro ko mga kapinboy, kaya cellphone na yung gamit ko. Ayun mga kapinboy, namamasyal lang kami dito sa Birkenhead. Kasama sa Sir Verns. Ayun o. <laughs> Ganda rito. First time namin makarating dito sa Birkenhead, dito sa Auckland, New Zealand. Nad. Nad. Tara. Palabas na tayo. Ha? Mga kapinboy, nakapasyal din dito sa Birkenhead. At ang ganda rito. Ang ganda ng lugar dito. Parang Devonport. Oo, parang Devonport yung Birkenhead. Maganda ba yung lugar? Nagustuhan mo?
Devonport din. Pero parang mas malawak to.
Oo, parang Devonport. Parang mas malawak to. Mal Akala ko nga maliit lang to.
Hmm. Parang mas malawak.
Malawak din pala eh, no?
May nakita akong car for sale dun.
two five. <laughs> Bili mo na, Pinboy, kaya kaya mo na yan.
two thousand five hundred.
Ano mo lang yan.
Ayoko. Wala akong lisensya.
Alternative holiday mo lang yan.
Wala akong lisensya.
Al- bayad lang sa bayad lang yun sa alternative holiday pay mo.
O, cellphone na gamit ko. <clears throat> Alternative holiday. Alright mga kapinboy, cellphone na gamit ko at lobat na ang aking GoPro. S D full na pala.
Ito ang problema po ng GoPro, ang bilis malobat.
<clears throat> Mabilis malobat ang GoPro.
Parang iPhone. Oh, charge, charge ulit tayo.
Kaya nga. Cheers ulit mga kapinboy. So ayan, naglalakad-lakad kami dito sa Birkenhead. <clears throat> At mag-alas kwatro na po rito ng hapon.
Birkenstock. Alas kwatro na ba?
Mag-alas kwatro, ang bilis nga ng oras.
Ah, hindi, kumain kasi tayo.
Oo. So ayan, so ayan mga kapinboy. Lakad-lakad, pasyal-pasyal.
So, iPhone na rin ako. <laughs>
Mag-iPhone na rin siya at lobat siya. Isa.
Saan yung ano, ferry? <laughs>
Pabalik tayo ron.
Eh.
Ayan, lakwatsa. Sulitin na day off.
Yaman ni Pinboy, naka-iPhone!
Wow, naka-iPhone.
Ipon! Ipon! Ipon twelve!
<laughs> iPhone twelve.
Ipon twelve!
Tanaw na po rito yung Sky Tower. Oh. Ayun oh, Sky Tower. Tigil tayo masita rito, nagbibideo tayo. Ay, grabe pababa na ito, Nad. Hindi ko alam kung bahay ba yan o ano.
Bahay to.
Ha?
Bahay.
Bahay?
Ayan oh, may mga number.
Oo, tara. <laughs> Bahay pala. Alright.
Sa kabila, yung kabilang kanto.
Mali, mali, mali. Doon pala tayo sa kabilang kanto.
Naliligaw na po.
<laughs> Bahay pala yung <laughs> bahay.
Parang, parang nauulit yung naligaw kami sa Devonport. Bagong lugar kasi sa amin to.
Bahay pala yung pupuntahan namin sa baba. Ayun.
Naliligaw na po kami.
So, balik kami sa daan namin.
Pero itong mga gusto ni Pinboy, ang adventure.
<laughs> Uy, nandito na uli kami. Malapit na uli kami sa karagatan ng Birkenhead. Ayun. Ayun mga kapinboy, nakababa na kami galing sa taas ng Birkenhead. So dito rin kami galing kanina. Dito kami umakyat kanina. Ayan, yung daanan na yan pag ganun. Ayan, tapos umikot kami doon, umikot kami doon. Dito ulit kami bumaba. Ayan, daan ulit kami rito. Alright. Ay, nagpa-vlog din si Serverns. Marami nga pala talaga namimingwit dito mga kapinboy, iba-ibang lahi. Ayun, may nakita na naman ako nakakotse. Lalo daw pag Friday rito, maraming tao. Maraming namimingwit.
<laughs> Kinukuhaan mo yung ibon. Kulay itim eh, no? Ay mga kapinboy, nandun yung sakayan ng ferry. At may namimingwit nga rito. Uy, may naglalayag dun, servants. Servants, may naglalayag. Upo muna tayo dito, servants. Ay, ang ganda ng pwesto namin dito. Uy, ang ganda oh. May naglalayag dun oh. Wow. Ay mga kapinboy, pahinga lang tayo rito. Andun yung city oh, Sky Tower. May padulasan din pala ron. May duyan. Yun, what's up mga kapinboy? Nandito pa rin kami sa Birkenhead. Ang ganda ng view rito, grabe, mag-alas. Ah, pasado alas kwatro na.
Si Pinboy naiinggit sa mga nagpi-fishing, nagbabalak siyang nagbabalak siyang mag-fishing din.
Oh, kasi may nagfi-fishing dito eh. Bibili ako ng fishing rod.
Woo! Masaya na naman ang mama. Yan ang view. Relax, relax.
Ay, dalawa yung fishing rod.
Relax, relax mga kapinboy. Habang walang trabaho, ngayon lang ulit kasi kami nagkita.
Relax, relax lang.
Si Pinboy kasi nagsosolo. Huh? Pahinga. Ayan, ako sa city.
Ayan, pahinga lang muna mga kapinboy.
Kanina nasa city lang kami ngayon. Ay, ito naman yung tanawin.
Ne nature naman.
Ito ang maganda sa New Zealand.
Andun yung city oh, ayun yung Sky Tower. Ayan. Diyan kami galing. Tapos, nature naman kami ngayon dito.
Nature trip naman. Parang sumakay lang kami ng ferry parang ten minutes. ten minutes ride.
Hmm, ten minutes na.
Tapos nandito kami, parang dinala naman kami sa ibang mundo.
Kaya,
<laughs> Ibang lugar. Biglang ibang lugar yung kaharap namin.
ang ganda ng tanawin dito.
Sarap pa ng hangin. Lamig.
Hmm, presko.
Parang nasa chiller.
Oh.
Tapos suot pa ni Pinboy yung bago niyang Air Max. Oop! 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 Nakabago!
Naka-sale.
Kasi,
Naka-jackpot tayo. May mga kababayan tayo namimingwit dun sa kabila.
kasama mo, nasama mo sa vlog, di ba? Taga Batangas.
Hmm, nasama ko kanina. Ayun oh. Ano masasabi mo, servers?
Muni mo. Muni muni. Ayos.
Muni-muni muna tayo.
Magsa-summer na, malapit. Spring na nga pala ngayon. Malapit na summer. Nagyaya na naman mag-swimming yung mama.
Oo, masarap pag-swimming dito. <clears throat> Free yung mga beach. Tsaka malinis.
<laughs> Eh yung sa ano, saan nga ba yung napunta natin medyo ma, ma ano, maputik.
Ay, saan? Ano?
Saan nga ba yung papuntang ano? Tudor, Tudor Park.
Oo, Dodor. Mataw, ano? Matauri? Matauri? Ano? Kalimutan ko yung pangalan.
Kaya nagpapalong hair na kami at magpapagupit na ulit sa summer.
<laughs> Hindi ako magpapagupit.
Malamig.
After one year ulit. After one year na. <laughs>
<laughs> Ang, ang mahal ng gupit, kung i-convert mo sa peso, one thousand ba?
Oo, mahal ang gupit. Oo, kulang-kulang one thousand.
one thousand peso.
Hmm. Kulang-kulang one thousand pesos. Kaya magpahaba na tayo ng buhok.
thirty.
<laughs> Pambili na ng ulam yun. Kuripot eh, no? Ang ganda ng tanawin namin dito mga kapinboy. Oh.
Eh, eh, ilipat mo yung camera. Ilipat mo yung camera. Ito ako mag-ano yun. Ah, sige. Oh, ito ang view namin. Yan o.
Oo. Ayo.
Yan ang view.
Nazuzoom pala. Ay, nazuzoom eh.
Advantage pag ano, pag uh, cellphone na gamit.
iPhone.
Ah, susunod.
Wow.
Alright.
Ay, no, may mabilis dun, no. Ayun, no, may mabilis dun.
May sumpa, may sumpa, may sumpa.
Wala na.
Ay, nag-research ka lang.
Hmm.
Hmm, pangarap ni Pinboy, magkaroon ng yate. Pag tataya kami sa Saturday, pag tumama kami sa loto.
<laughs> Tama.
Pag tumama si, sa loto si Pinboy, mamimigay si Pinboy ng one million sa, sa isang subscriber na mananalo, papa-contest.
Oo naman, one million talaga, oo. Sure ball yun.
one million pesos.
<laughs>
<laughs> Hindi kaya.
Ah, sino?
Pangalawa.
Sino? Yung anak mo?
Oh.
Ah.
Di ba nung graduate, walang minali sa lahat ng exam.
Mm. Oh, galing. Magaling, matalino.
Tapos nag-exam, nag, di parang ano, junior nursery na ngayon.
Hmm.
Bagong kaka-exam lang ng isang linggo. <laughs> Wala na namang mali.
Oh? Five years old yun, di ba?
Kumbaga sa buong pag pagpapay pa lang.
Magpa five.
Sa bu sa buong sa buong sa buong ano pa lang niya, sa buong klase pa niya, wala pa siyang mali sa ka, buong exam niya.
Galing, matalino, no? Oh? Matalino. Teacher kasi yung nanay yun, di ba?
Bakit hindi ba magaling yung tatay? <laughs>
<laughs> Pero siyempre iba yung natututukan ng nanay. <laughs> Di ba? <laughs> Pero siyempre magaling din yung tatay. <laughs>
Yun ang, yun ang gumawa eh.
Mana, mana saan ba? Mana sa?
Teka lang, nasa mo yan?
Mana sa nanay, mama sa tatay. Mana sa tatay.
Uh, from English to German. God,
Oh. Ayun yung anak ni Sir Burns, mga kapinboy.
prayer,
Magpa five years old yan.
good,
From English to German.
Matalinong bata, no?
bad,
Alam niya, no? Ah, matalino yan. <clears throat> Pero may ibang lingwahe, alam niya.
heaven, hell.
Di ba?
Very good.
Di ba? Pambihira yung ganyan eh. Kasi ibang lingwahe yun eh. Paano mo nalaman yun? Paano mo natutunan yun?
German.
German. Di ba? Eh, lalo na siguro pinag-aralan niya English. Ang bilis niyang makash up, no?
Oo, eh, nag-English, nag-English nga daw, pero pag kami ang kaharap, nahiya.
Ang bilis niyang matutunan. Nahihiya.
Pero pag kami mga kalaro, nag-English, <laughs> English speaking.
Nag-English siya.
Oo.
O, di ba? Mabilis pumick up, no? Yung mga batang ganun eh. Matalino yan. Mana sa nanay. Ay, nanay.
Ah, oo, yun, ang galing, ano yun?
Mana sa tatay. Ano yun?
Bibi, biglang gumayo. Nasaan yun?
Ay, meron doon?
Ang bilis, oh, sumisid, oh. Nasaan na yun? Nasisi din pala yung mga ano.
Ah, na, nag-ano yung mga yan. Nag, nanguhuli rin ng <laughs> isda yan. Nagfi-fishing din yung mga bibi niya.
Nasisi din pala yun, oh.
Oo, oh, nasisi yun.
Ayan, oh.
Oh, ayan oh. Lumitaw yung ulo.
No, ano rin pala yung mga matagal din pala, ano.
Oh, nawala uli. Hmm, galing. Alright.
Hindi, kasi nilala, inahabaan ko eh. Parang yung ginagawa mo, di ba sa intro?
Hmm.
Ay, nilalagyan ko ng ano, hinahalo-halo ko.
Parang, parang hindi.
Parang pati.
Hmm. Kaya nantay lang kami ng ferry dito mga kapinboy. Wala pa. Pa Devonport pala yung isa na yun. Ang linis na tubig sa pantalan, ano? No?
Oh, linaw ano.
Linaw.
Ang linaw ano.
Mm. Ang linaw eh. Oh.
Ganda. Linis.
Hindi oh.
Hmm.
Hindi na wala.
Antay lang kami ng ferry pabalik ng city. Tara, let's. Ha?
Nakakahiya.
Ah. Kuya Will, sasakay na naman tayo sa yate mo.
Kuya Will, ang yaman mo.
<laughs>
Yaman mo, Pinboy, bumili ng yate.
May yate na naman bago si Kuya Will.
Sa tayo sa taas o sa...
Ayan, dito yung pwesto namin mga kapinboy. Oh, solo namin dito.
Baba kami. Baba kami ngayon sa baba. Baba ulo namin.
Pinakababa. Oh.
Kuya Will, ang yaman mo. Bigyan ng jacket dyan, bigyan ng jacket.
Ang yaman mo na, Kuya Will. Sakay-sakay ka na lang ng yate. Ano masasabi mo?
Salamat, Pinboy, sa pagpapasakay sa yate mo. Yaman mo na pala sa New Zealand. Tama nga yung sinasabi ng mga vlogger na milyon-milyon ng sinasahod nyo dito.
Dito tayo magsa-sunset sa yate ko.
Mga, tama yun, Kuya Will. Kuya Will, totoo ba yun? Milyon-milyon na sinasahod nyo dito sa New Zealand.
Ayan, si server. Bye for now, Birkenhead.
Panalo! Kuya Will, ang ganda na yate mo. Bilis tumakbo na itong yating to. Ang bilis ng takbo! <laughs> Hey, Sir Birds. Yo, Sir Birds! Bilis po ng ano. Bilis po ng takbo ng uh, ferry na to. Ito na yung tulay. Ayan na yung tulay sa Auckland. Ayan.
Ayos, ang ganda rito. Ay mga kapinboy. Ayan si Servers. Pabalik na kami ng city mga kapinboy. Ayun, malapit na kaming dumaong. Malapit na kami sa city center mga kapinboy. Ayan o. Yun. Ayan yung mga crew dito mga kapinboy.
Nad, outro na ako.
Dito.
Paalam tayo.
Dito, sarap na to.
Pababa na kami maya-maya lang. Ayun mga kapinboy, ah, dito ko na tatapusin yung aking vlog. At napakasaya ng aming pamamasyal ni Sir Burns.
Alright.
At yun, ah, ano masasabi mo pre?
Salamat pre sa isang araw ng adventure.
Yeah, buti nagkasabay ang day off namin, Huwebes.
Salamat Kuya Will sa pagpapasakay sa yate mo.
<laughs> Napaka
Totoo nga yung mga sinasabi ng vlogger dito, milyon na sinasahod mo.
<laughs> So ayun mga kapinboy, hanggang dito na lang po. At maraming salamat sa suporta ng YouTube channel ko. Salamat po sa panonood. Hanggang dito na po. Maraming salamat.
<laughs> Peace out, follow Sir Burns.